Hi guys! For today's video, ako'y mag-aani mga guys. Ayan o, mga cherry natin is very, very ready. It's very, very ready. The other one is I like. Ito, ito matamis na to. Very red. Mm. Perfect. Nga yung masarap. Malalaki siya. Kahit ganitong kulay pa lang siya. It's very, very. Ayan guys, oh. Matamis na to. Or it's either walang lasa. Mm. Aming bawang. Guys, aming bawang yan. This is our chicken manok. Ayan. Oh my gosh, it's very, it's very, very many flies. Kung ano yung masarap eh. Ito masarap guys. Nako, naunahan ako ng birds. The birds fly guys. Ayan. Mangunguha ako ng strawberry daw. Favorite na sa our baby. I'm going down to get strawberry and wasabi. Dai, fragola, babo!
Qua. Poi ce n'è uno piccola.
Ano, poco.
No, no, ci sono, ci sono due.
Sabi ng babo, meron daw. <laughs> Wala naman.
Non hai preso niente da metterle.
Ah, meron din din namang very, very light. Ano yung mahal yata na strawberry, guys? Na pink. Ayan, pink strawberry siya.
Ah, qui guarda. Due, tre,
Ah. See.
tre, quattro lì.
How many? And then, mga guys, ako nga pala yung mangunguha ng ano.
Poi ce ne sono anche là, guarda, ce ne sono sette o otto, non è che se dopo vanno male.
Mm. Ayan, guys, oh. <laughs> Ano ang ulamin ko ngayon today? Ayan, oh. Tinan mo, very, very, very. Dito muna siya.
Vado a prendere qualcosina da metterle.
Favorite siya ni Sar Baby. Ito yung pinapanguhan ako, guys. Nalibre na akin lettuce. Ayan, oh. Nabat, ayan, oh. Kita nyo mga guys, oh.
Eh?
Ah, uh, quando raccoglie, nasce ancora.
Sì, sì, vedi che nasce. Però bisogna mangiarli tutti i giorni.
Kailangan pala ang lettuce ay gugupitin na at sisibol ulit, guys.
Però.
Ganon, ang mga lettuce. Ayan ang ating mga, ayan guys, oh. Lettuce, very healthy. This is our mga flowers. This is mandorla or almonds. And then, kaya yabang na naman ako, guys. It's very, very magyayabang ako today. At ako ngayon ay magha-harvest ng very, very, very. Meron ako dito yung shisharu. Ayan, naging kukuha na na pinanguhanan ko na ito. Ginawa ko si Charu. Nilahok ko sa aking mga ano. Ayan, oh. Ayan. Ayan, mga guys. At ito ay aanihin ko today. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, mga fabe. Ito naman mga sibuyas. Sibuyas. Ano nga ang lulutuin ko today?
Ano nga lulutuin mo today? Ah, konting karne at saka ano, ayan. Mangungunin ko siya today, guys. Yan, oh. Mangunguha ako today nito, oh. Nakakain siya ng ang hilaw. Guys. Saan ko naiiwanan na rin aking ano at mangangain ako. Yung para iiwanan. Ang garni. Yan, mangangain ko, guys. Papakita ko sa inyo. Yan. Mangangain ako ng very, very light. Nakakain daw to eh. Matamis daw to. Mm. Walang patawad. Matamis. Nakakain daw siya, guys, ng hilaw. Sarap. Mangunguha ko din eh. Guys. Ayun. Ayun siya, guys. Bye mga guys. Ako mangunguha na.